Mga kababayan, si Nanay Perlita na kumakatok sa puso ng Team Daddy Frankie. Ito, salamat sa Panginoon kasi napasyalan natin sila, no? O, meron ako isang sakong bigas, bigay ko sa inyo.
Ah.
Nay, sana makatulong to sa inyo.
Ah.
Ano? Lagay mo dyan. Ano ba ulam natin ngayon?
Wala po yung dilatang binili ko.
Ito kaliit na to sa inyong mag-iina na to.
Opo.
Kasya na to. Sige, bigyan pa kita ng ano, Nay. Pambiling ulam, ha? Oh, 3,000, Nay. Para may pambili kang ulam.
Salamat. Maraming salamat po.
Oh. So, yun mga kababayan, mga kabarangay, isang magandang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, may mga kababayan tayo dito na nangangailangan daw sila ng tulong. At ito, kukumustahin ni Daddy Frankie at papasyalan natin sila. Ngayon, nandito po kami sa San Carlos, Barangay Lungos. Mga kababayan, samahan niyo po kami para makita natin ang sitwasyon ng ating mga kababayan, kabarangay dito. Salamat po. Dito? Meron dito? Hello po. Hello, madam. Good morning.
Good morning po.
Ma'am, kumusta po kayo rito?
Kailangan po pala Perlita po.
Ano pangalan niyo, ma'am? Merlita. Dito kayo nakatira.
Ah.
Ilang taon na kayo nakatira sa bahay na to?
Yung asawa ko po taga rito.
Taga rito. Kayo po, taga saan?
Taga Bautista po.
Saan yung Bautista?
Doon sa Bayambang.
Ah, Bayambang Bautista.
Oh.
Ilan na po anak nyo?
Tatlo po.
Tatlo. 1, 2, 3. Sunod-sunod. Puro lalaki.
Opo.
Ah, galing naman. Ano hanap buhay ng asawa niyo po?
Nag-i-extra lang po gumagawa ng semento po.
Gumagawa ng?
Gumagawa ng hollow block.
Ah, tagagawa ng hollow block. Pero itong lupa sa inyo naman, sa asawa niyo.
Hindi naman po sa amin po.
Kanino?
Yung sa tiyahin na po.
Ah, nakitirik lang kayo. Okay. No, wala dito ngayon ang asawa niyo.
Wala.
Nasaan siya?
Nagtatrabaho po.
Upo ka, ma'am. Upo ka, ma'am. Iyan. Ako nga po pala si Daddy Frankie.
Ay.
Oh, kumusta mga bata? Ha? Kumusta kayo? Ay, nagtago sila. No? Asan ang mga magulang niyo po?
Sa oh.
Bautista. Taga Bautista lang talaga kayo.
Oh.
Doon ang province niyo. Ito mga kababayan. Ano pangalan ulit?
Perlita po.
Nanay Perlita.
Oh.
Oh, mga kababayan, si Nanay Perlita na kumakatok sa puso ng Team Daddy Frankie. Ito, salamat sa Panginoon kasi napasyalan natin sila, no? Pero hindi basta-basta nakakapasok ang sasakyan dito mga kababayan. Kaya ito, wala kaming dalang bigas. Pero kaya ba? Bigyan natin sila. Ha? Kaya ba? Pakuha mo nga isang sakong bigas. Makatulong man lang sa kanila.
Malapit lang naman, kaya pa. Kaya isang sako? Pasuyo. Sige, pasensya na guys. Kasi yung isang sakong bigas na ibibigay natin sa kanila mga kababayan, hindi na nila bibilhin. Malaking bagay na po yun sa kanila. No? Pag yung mga malalayong malayo na yun, pasensya na. Hindi na mabuhat yung bigas. Pero pag kaya pang buhatin ng mga kasama natin mga kababayan, sige, tiisin natin. Yung mga malalayo, oh, bigyan na lang natin sila ng financial assistance para sila na lang bumili. No? Paano kayo bumibili ng bigas? Na kilo-kilo?
Kilo-kilo lang po.
Ngayon, gaano karami bigas nyo?
Mga 3 kilo, 2 kilo lang.
2 kilo na lang. Oh, meron ako isang sakong bigas, bigay ko sa inyo.
Opo.
Makakatulong man lang, no? Hello, baby! Ha? Okay ka lang? Lahat ng ano, dadalhin natin yung bigas. Pamigay natin lahat. Pero doon sa malayo, wag nang bigyan ng bigas, no? Para makatulong tayo mga kababayan. Bigyan natin tag-isang sako. Saan ang CR nyo dito?
Wala po.
Wala kayong CR.
Dahil hindi po. Kasi sabi nila po kasi hindi namin pagawa ng CR. Kaya hindi namin po lupa ito eh.
Ha? Ano po?
Nakikiano lang kami.
Ay, hindi kayo pagagawa ng CR. Kasi,
Sa kanila po yung lupa niya.
o sa paano kayo nagsi-CR?
Doon po.
Nakiki-CR kayo. Kahit na yung ilalim lang, tapos tatabunan din naman yun eh.
Sabi niya, bawal.
Bawal. Bawal daw. O sige, akin na, pakipasok yung bigas. Nay, sana makatulong to sa inyo. Ano? Lagay mo dyan. Ano ba ulam natin ngayon?
Wala po yung dilatang binili ko.
Ha? Anong ulam nyo?
Yung sa ano po, dilata.
Ha?
Binili ko po yung dilata.
Dilata.
Opo, ito. Ayun.
Ayan. O, ito kaliit na to sa inyong mag-iina na to.
Opo.
Kasya na to.
Yung pong binili ko yung kasya lang po eh.
Ah, ito lang kasya sa perang binili mo. <laughs> Ba't umiiyak si nanay? Hayaan mo na eh. May awa ang Diyos. Ah? Yun yung nakakaawa mga kababayan, ang liit-liit to. Para sa kanilang mag-iina. Buti na lang ito. Kasi tagda 2 kilo lang daw binibili na ng bigas. Buti na lang may bigas pa tayo. Sige, bigyan pa kita ng ano, nay. Pambiling ulam, ha? Oh, 3,000, nay. Para may pambili kang ulam.
Maraming salamat po.
Oo.
Laban lang, Nay. Hindi araw-araw ganito ang buhay natin. Ha? Magtiwala ka kay God. Basta pagsikapan mo lang na palakihin yung mga anak mo. Baka pag lumaki itong mga anak mo, sila na yung magiging pag-asa natin. Ba't naiyak naman si nanay?
Hindi ko naman po akalain na pagka ganito nga. Meron pong makakatulong sa amin.
Sige lang. Ipag-pray lang natin. Tuloy-tuloy ang misyon ng Team Daddy Frankie. Gabayan tayo ng Panginoon. Mababalikan ko pa kayo. Mas makakatulong pa ako. Ha?
Opo, salamat po.
Oh, walang anuman. Basta yun masasabi ko lang, keep on praying. Huwag mawawala ng pag-asa. Ingatan mo yung sarili mo, payat mo. Oh.
Opo.
Kumain ka lang ng kumain para sa mga anak mo. Para mapalaki mo yung mga anak mo. Tandaan mo, hindi araw-araw ganito ang buhay natin. Malay mo, pag lumaki na yung mga anak mo, sila yung magiging dahilan din para makatikim tayo ng ginhawa. Okay? Okay ka lang? Umiiyak si nanay. No? Tinitignan ka ng mga anak mo, nakikita nila umiiyak ka. Kaya pakatatag ka lang, ha?
Opo.
Laban lang. Ayun mga kababayan, ito yung napakasakit makita sa ating mga kababayan na hirap na hirap sila sa buhay. Ulam nila isang napakaliit na dilata <clears throat> para sa kanilang mag-iina. Samantalang marami tayo nakikita dyan, yung mga iba nating mga kababayan, yung ulam, ang dami-dami. Halos hindi maubos. Pero andito yung mga kababayan natin na nagtitiis sa napakaliit na dilatang ito. Kaya mga kababayan ko, sa mga may maluwag, may mabubuting kalooban, tulungan natin tong ating mga kababayan dahil ito po ay ito ang kagustuhan ng ating Panginoon, ay ang magtulungan tayo kahit sa maliit na kaparaanan. Sige ate, alis na po ako. Puntahan ko pa yung mga ibang bahay dito na mga kagaya nyo, mga pag-abot. Pasensya ka na sa nakayanan ko.
Maraming salamat, makakatulong po ito.
Malaking tulong na yan.
Opo.
Oo. Dahil gusto ko rin bigyan. Kasi hindi ko rin pwedeng iibigay lang sa iisa kasi napakarami talaga nating mga kababayan na nangangailangan ng tulong.
Opo.
So, hangad ko na sana nakatulong ako sa iyo sa araw at sa oras na ito, ha? Maraming maraming salamat.
Opo, maraming salamat po.
O, ito na. Bili ka ng gulay o kaya kung ano man. Higop kayo ng sabaw kahit gulay-gulay lang, ha?
Opo.
Isda. Yung isda, galunggong, pakuluan mo, linisin mo maigi, tapos lagyan mo luya, tapos timplahan mo. Okay na, basta may sabaw, ha?
Opo.
Okay, sige. Tuloy-tuloy tayo mga kababayan. Marami pa tayo mga kababayan dito pupuntahan. Kumustahin natin sila. Let's go!